Uy! Alright mga boss, so ito pala yung Mabini Street. Ito, makikita nyo sa street na Mabini Street. So, nagmumukha na siyang dagat. Hindi na madaanan. So ito, ewan ko lang kung titirik tong mga to. Sa unahan doon, sobrang lalim pa. Yan. Marami na nagtangka. So ayun, may naligo na nga doon sa dulo. May bata nang nakasalbabida doon. Saan na yung batang yun? Ayun oh. Ginawang swimming pool na yung kalsada. So di ko alam kung may pasok pa ba sa mga oras na to. Magbubukas pa ba yung mall? So diniklara na pala na signal number 3 na yung Maynila, buong Maynila. Ito, nako, titirik tong motor na to. Kaya diretso! Mababaw na sa unahan. Boss, eh diretso mo na kasi pag namatay yung throttle mo, titirik yan. Ayun na. Tirik to, patay to. Patay itong EDB na to. Ayun mga boss, sobrang lalim dun. Pedro Gil Street. Na nagmumukha ng dagat, wala nang nagtangkang dumadaan dito. Yung mga malalakas na lang ng loob yung dumadaan dito. Oh. Ito, Cowboy Grill na to, Mabini Street. Patay na. Patay na. Lakas pa ng ulan. Ayun na, may tumitirik na dun. Oh. Tumitirik na dun. Ito. Ito pang coaching to. Lakas ng loob to. Ayun o. Ayun o. Ayan na. Sige. Sige pa.
Ang lakas ng ulan. Naku, delikado tong kotseng to. Palakasan lang ng loob to. Sige po. Yung motor ko nga, di ko na tinuloy dito eh. Ah, tumirik na nga isa doon eh. Sa unahan. Sa Luneta pa lang, baha na, lalo na dito. Ayun na. Ayun o, yung L300 na yun, tumirik na yun. Hindi na nakaalis. Ito pa. So ako, dahil maaga-aga pa naman, ay mag-stay muna ako dito. Papaupahin ko yung ulan. Ano tay? Sira yung araw-araw, no? Sira yung pangkabuhayan natin.
Yan na, baha.
<laughs> Ayop na bagyong to.
Oh, bigla-bigla eh. Walang kabuhayan.
Buong magdamag ba naman umuulan eh. Ito, ito, ito.
Alas 3.
Ito, lakas ng loob oh.
Ayan.
Ayan, yan, lakas ng loob niyan. Sige. Diretso mo.
Walang kabuhayan.
Pag tumigil ka, titirik ka.
Dumating na, alas 3.
Ah, patay na yung kotse mo dyan.
Ay, alas 2.
Ay, ito pa, malakas pa yung loob. Ayun na, dadalawang isip na sila. <laughs> Ayun na. Ayun na, yung kotse oh, tumirik na doon sa unahan oh. Hindi ko mapakita sa inyo eh.
O dyan, dito.
Ayun na, yung L300 na yun, tsaka yung kotse, pati yung ADB. Patay na yung ADB ah.
Ano, gata yan dito, daanan. Sa gitna. Gata yan, may pag
Yung taxi bumalik. <laughs> Yung taxi bumalik, yun oh.
Closing na.
Ay, ito, ito, ito. Lakas ng loob nito. Yeah. Diretso mo. Ayun, wala nagtangka. Nakatawid yung dalawang kotse, no?
Nakakabit.
Huwag lang kasi nila ibaba yung gas nila. Pag binaba yung gas nila, titirik yun, yung ADB nga dito eh.
Wala. Kailangan i-skip mo yun.
Kailangan naka-steady yung gas mo.
Naka-steady. Huwag mo Ano, lagi nakakapag.
Ito, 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 ito. Ito. Ito na, yung dalawa.
Ayan.
Kailangan buo yung loob mo pag lumusob ka dito. Pag hindi.
Sheriff.
Ito, mukhang veterano to. Oh. Ito yung pangalawa, mukhang kabado eh. Oh. Oh. Uy. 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 Basa na ako rito. Oh. Veterano yung isa, oh. Di binababa yung gas, walang kaba-kaba. 7-Eleven. Ayun na. Ayan na, hindi ko makikita. Ito, mukhang veterano tong isa, oh. Oh, itong isa mukhang kabado. Ito, kabado. Uy, basa na naman ako. Ah, wala na. Ito na, tumigil na. Wala na, bumalik. Bumalik. Diretso, boss! Bumalik. Hindi kaya ni Powers. Bumalik yung ano, Toyota. <laughs> Ito, ayun pa isang kotse, oh. Bumalik, oh. <laughs>
Ay, tama daw.
Oo. Lakas ng loob ng isa, nakatawid eh. Ito, medyo, saan na yun? Bumalik eh. Na mga boss, papasok na ako. Uy, <laughs> ginawang swimming pool yung ano, eh, no?